Guys, ang making pansit, a lot of mga ano talaga ingredients, and you know, hindi talaga magkasya. So what I'm doing is taking it off and then put it sa ibabaw na lang ng plato with a pansit para akong naggagawa nito ng spaghetti. But look, oh, ang dami, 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 daming sahog, no? Napakarami talaga. Ganyan ang amo ko, sulit. Even the mga spices, alam mo ba ilang cloves ng ganito ang gamit ko niyan? Dalawa. And then, ganyan. Isang sibuyas na red, isang sibuyas na white. Kasi mahilig sa spices yung amo ko. So, isang buong ano ng, teka, saan ko ba ito? Yan, oh. Para makita nyo yung dami ng, teka, oh. How can I ano this? Okay, saglit ha. Wala kasi akong hawakan ng ano, cellphone, iuubos ko to kasi kailangan eh. Kailangan iubos kasi sabi ng amo, lahat ng ano, iuubos daw, ihahalo. So, gusto daw niya maraming maraming gulay. So, since maliit lang yung aming kawali, not that big, ganito ang mangyayari ngayon. Na para akong nagawa ng <laughs> spaghetti na yung lahat ng ano is, Bebe, yung alaga ko pumunta na dito. Kaya alam ko nagugutom na siya. Ayun, nagkuha na naman ng tsokolate sa refrigerator. Of which hindi ko naman pwedeng pigilan kasi nga gustuhin ko man, eh, nagutom na talaga siya eh. At tingin ko, konti na lang makakain niya dito sa pansit na to.
Bebe? Love? Here na oh, I'm gonna be giving you your pancit ha. And then you get your pineapple juice na. I'm going to fill some fruit for you. What fruits would you like to? Nabili ko kahapon is grapes, oranges, apple and pear. Choose ka lang ha. Okay. At ang init pa ng panahon, guys. So ito na. Ito na talaga siya. Half cook ko lang yung ano. And ito yung kanyang ano oh. Yan, ipaibabaw ko na lang to. Kasi talagang hindi kaya eh. Maliit lang talaga yung aking ano. So, this is for now. Boholana Chimi here saying thank you. Pasensya na, pinagpawisan na inyong lola. Actually, gagawa ko ng playlist na yung pagiging buhay Chimi ko at the age of 60. Mag-start ako next, yung mga videos ko next year, and I hope you like it, guys. And maraming maraming salamat. Thank you everyone sa pag-support sa akin, and maraming salamat. Bless us all. Thank you. Ayan, preparado na yung pagkain ng alaga ko. Papipiliin ko na lang siya kung alin dyan ang gusto niya, pineapple juice ba, royal, or mamaya ko na ihanda yung kanyang fruits. Kasi andyan naman yung mga fruits. Kung ano yung ano niya, saka ko na lang ihanda, okay? Maraming salamat. Yung root beer akin yan.